Ay mga ka-viewers, so karon nahutdan man ta og gasol. So nako sa gawas nagluto. Tanawa ang giluto ana. Magluto tag saging dari da. Nya atong isugnob kay kuan bunot. Ang dangkahan kay naa man dito sa isa ka balay. So nagbato-bato lang sa kudari. So ito yung ginagawa ko pag walang ano, pag walang gasol, dito tayo sa labas, magluluto ng ulam tsaka pagkain. Tulad nito, saging. Ito nga yung mga niluto ko. Malapit na akong matapos. Ganito kami pag walang ano, walang gasol. Dito sa labas, magsasaing ng pagkain, magluluto ng pagkain, ulam. Kanina nagluluto ako ng ano, sunny side up para sa mga anak ko. Kasi papunta na silang school eh. Ayan. Wala tayong choice. Kumbati tayo inahan. Grabe asuha. Kung nakita nyo, may ano dyan sa likod, yan. Dyan kami maliligo araw-araw. Gamit ang tubig ng ano, ulan. Or di kaya minsan kumukuha kami ng tubig doon sa ano, sa simbahan, may ano kasi, may deep well. Kaya kumuha kami ng tubig doon. Minsan ulan yung nililigo namin. Kasi ano, may bayad yung doon sa, galing sa church. Kasi pangbayad po ng kuryente. Kaya ayun, may bayad. Alam nyo ba to? Ano to? Ito yung bunot oh. Coconut husk. Ayan. Sa hindi pa nakaalam. Ah, tingnan nyo yung ano ko, yung oh, gamit lang bato. Oh. Bato lang yan oh. Wala akong ano, yung dangkahan ba? Ba tawag nun? Hindi ko alam. Yung lutuan ba? Yung lutuan. Hindi ko alam kung ano yun.
Yan. Masarap tong niluto ko ba? Mm, tikman natin, tikman. Ay, init pa man. Yan oh, sarap to. Yan. Mm. Yan. So, dito lang nagtatapos ang vlog natin. Maraming salamat sa pag-watch. Bye-bye.